Hi, ma'am. Hi po. Ah, wait lang po. Ma'am, ano po? Ah, Ma'am Christine. Sorry ma'am, ah, pinaglakad pa kita. Ah, ay, oo. Sakto, dito ako naghahantay kasi. Ano ma'am, ah, magsha-shower cap ka pa? Ah. Ma'am, nagba-vlog ako. Okay lang ba masama ito sa vlog? Nagba-vlog ako. Okay lang ba masama ito sa vlog? Okay lang? Sige. Wait lang po.
Parang sa Facebook ko lang yung nakikita ah.
<laughs> Oo, ma'am. Suot ko na lang sa inyo, ma'am. Ayan, sige. Sige, ma'am. Ayan. Pa pwede patutok lang sa may bandang ano, yan. Hello, ma'am. Wait lang po. Yan, okay na, ma'am. Sige po. Sige, ma'am. Sana all okay. <laughs> Sige, ma'am. fifteen minutes na, ma'am. Ah, biyahe natin. Okay, welcome po sa Popoys MotovlogTV. <laughs> Yan, sa vlog ko. Yan. Maraming salamat kay ma'am kasi nakapark lang ako dito sa may Shell, dito sa may bandang EDSA, tapos nag-book siya. Tapos swerte pa natin kasi yung yung kampa, yung pick up nandun na mismo sa tabi. <laughs> Diyan po kayo banda, ma'am, nag-work po.
Oo.
Ah, okay. Mukhang may lalakarin lang kayong break time, ma'am, ah.
<laughs>
Ah, yan. Yan, shout out kay ma'am, Ma'am Christine. Yan. Hindi na.
Ano pangalan mo sa ano, Facebook?
Ah, Popoys MotovlogTV po.
Ah,
Ah, ba't hindi ka nag-jacket, ma'am?
okey na 'to.
Mamaya masunog yung skin mo. <laughs> Yan. Mukhang pupuntahan mo si boyfriend, ma'am, ah. <laughs>
Hindi, trabaho.
Ah, trabaho lang. Walang, walang ano.
Wala.
Ah, wala pa ba, ma'am?
Ha?
<laughs> Wa- Hindi, tingin ko si ma'am, married na kayo, ma'am, no?
Oo.
Ah, nakita ko kasi yung ano, nakita ko yung sing-sing mo. <laughs>
Wedding ring ba?
Yes, ma'am. Yun. Maraming salamat po ulit, ma'am, dahil po uh, nag-book kayo sa kay Joyride at pumasok sa akin. Yun. Akala ko magpo-forward pa ako pa ganun kanina. Yan. Ah, okay. Wala, si ma'am na ano, nasunog na kayo. <laughs> Ah, ah.
Hindi, okey na. Wala pa naman.
Ah, tapos pagbalik, ma'am, magjo-Joyride ulit kayo mamaya.
Oo.
Yan. Alright. So mahal niyo talaga si Joyride. <laughs> Pero ma'am, ano, bukod kay Joyride, nag ano pa kayo, Move It or Angkas?
Ha?
Nagmo-Move It din kayo, ma'am, Angkas o Joyride lang talaga yung
Joyride kasi mas mura.
ah, init, ma'am, buti buti kayo yung tipo ng babae na kahit tanghali, ma'am. Ah, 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 hindi kayo masyado maselan sa init na.
Mm, kaya rin lang naman. Hindi naman, sanay na.
Eh, naks. Ah, ayos. Ayos yan, ma'am.
Dagdag kita rin sa amin. <laughs> Yan. Ano ma'am, ah, tanong ko lang, uh, gano'n na kayo katagal na kasal kay mister?
Ah, months pa lang.
Ah, man, ay, congratulations ma'am.
Ah, oo, December last.
Kakakasal niya lang. Wow. Eh, gusto ko magbigay ng ano ma'am, congrats sa inyo kahit hindi ko kayo kakilala.
<laughs> Thank you.
<laughs> Ayan. Ah, ayun. So, ibang ano na, ibang part na ng parte ng buhay ninyo. Ah, married life na ma'am, no? Kaya solid. Ano yun, church wedding ma'am or
Ah, church.
ah, yung iba kasi ang gusto nila, yung iba beach naman. Galing naman, no?
Oh.
Pero ma'am, ano, bago kayo, para magkaroon lang ng idea yung makakapanood, bago kayo kinasal, ilang taon kayo muna nag-isip bago bago kayo magpakasal na?
Ah, months lang.
Talaga? Ilang months, ma'am?
Ah, kasi one year lang kami.
Ah, okay. Hindi, pero ma'am, totoo yan kasi yung sa mga nakikilala ko, talagang taon lang sila.
Ah.
Taon tapos pakasal na agad. Hindi na nga sila nagpapatagal. Ma'am, ano, tanong ko lang, anong pumasok sa isip ninyo? Bakit one year pa lang parang nakapag-decide na kayo agad na parang, hey, uh, tara, pakasal na tayo, uh, desidido na ako. Ano ba yung mga pumasok sa isip ninyo ni mister?
Yung naramdaman ko naman, siya na. Kasi wala naman yun sa tagal eh.
Ah, uh, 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 talagang pakiramdam nyo talaga yung talagang, yung love talaga is sobrang tibay eh.
Oo. Oo.
Oo, uh, yun. Congratulations.
Kasi yung iba naman na ilang taon na, tapos hindi naman yung natutuloy yung kasal.
Oo. Pero ang galing mo, no? One year lang sila kapopoy tapos nagpakasal na sila. Wala naman tumutol, ma'am. Yung parang sumigaw na, hey!
Buti naman, wala na.
<laughs> Ayan. So, kung successful naman ang kanilang ano, ang wedding. So, next, after ng wedding, marriage life na. Ano yun, ma'am? Uh, nagsasama na kayo sa isang bahay? Meron na kayong isang bahay? Ganun.
Wala pa. Sa C R pa.
Ah, talaga? Ano siya, nasa abroad?
Wala. Dito sa...
Ah, pero hindi pa kayo nagsasama.
Hindi.
Ang galing, no? Buti, ang galing, no? May mga ganun pala, na parang pag kinasal, hindi pa kayo yung totally, ano. Pero planning na rin kayo, ma'am, na after ilang months or years, kuha na tayo ng bahay, tapos,
Oo. Pero yung magtamo, wala pa. Dahil busy rin sa work.
ah, sa bagay. Pero, ano yan, ah, law of attraction, ika nga ni Cong T V. Darating din. Okay, so congratulations ulit kila ma'am yan. <laughs> Gusto ko, ang galing, no? Yung parang one year lang tapos eto na to eh. Eto na to, tara na. Pakasal na tayo, parang, pero kung wala talaga sa tagal eh. So ikli. So tulad yung pinsan ko din yan. <laughs> Ah, uh, um, um, umattend ako ng La Union, tapos umattend, pumunta ako sa kasal ng pinsan ko. So, nag-congrats din ako sa kanila. <laughs> Dami mga kinakasal, no? Sana all. <laughs> Yan, congratulations kila ma'am. And ang magiging title nito, one year. One year, tapos kasal na tayo. Pwede, pwede mo, no? Ayan, so sir, ah, pag napanood niyo yung vlog na to, pag in-upload ko, congratulations. Talagang napakaswerte mo kay ma'am. Tingin ko, okay, okay si ma'am eh. Talagang pakiramdam ko, tsaka tingin ko, ano to, um, wife material talaga. Para sa'yo, sir. <laughs> Yan. So, yun, uh, eight minutes, nandun na tayo sa drop off location. Let's go. Okay. Medyo nali medyo nalito pa si ano, Waze. Yan. Ano ma'am, one hundred three lang po. Tapos mabibigyan kita ng ano pala, sticker. Siyempre, pa-thank you natin. Thank you, mama. Ingat po palagi. Apa. Ah. Ingat, ingat po. Yun. Thank you, eh, ma'am. Pinasukan tayo ng booking. Ang galing, no? One year pa lang sila pero kinasal na sila. Ay, ba't ko nilalagay dito? Yan, complete booking ko na. And maraming salamat po ulit kay ma'am. Dahil po sa'yo, mayroon po akong booking. <laughs> Okay. So, complete booking na natin. Tapos, uh, wait tayo sa ating next booking mga kapopoy. So, time check, it's twelve oh eight ng tanghali. So, magandang tanghali po sa lahat. Okay. So, nandito naman tayo ngayon sa Makati City. Okay, so waiting tayo sa ating next booking. Maraming salamat po ulit kay ma'am. Alrighty. Let's go.